Girl and the bus go beep, beep, beep.
Mga kitsay, kailangan namin pumila pala dito para ano, kailangan i-post sa Facebook bago magbigay ng ganito. Kaya nang kumakain na din sila.
Bye,
Here we go.
Basketball.
You like basketball?
Yes. That's football. <laughs> Yeah.
Football? Basketball.
Basketball. Football.
Where's your seatbelt?
Here.
Here.
No, I don't like.
Here.
They like this. Girl and the bus go beep, beep, beep. All to the down.
Dito na nga kami mga kitsay sa D-Park and papasok kami ni Dengdeng dito. Natid lang kami ni Amo and then pupunta siya. Ay, ewan ko, susunduin yata yung si Dengdeng at saka, ah, si Charlotte saka si Amo babae. So, andito tayo papasok. Pero maaga-aga pa kaya madilim pa dito. Tingnan nyo dito, ang tahimik pa. Wala masyadong tao. Tara, hold my hands. And punta kami doon ni Dengdeng. Ay, tahimik pa din. And dito na nga kami mga kitsay. Ayun yung court nila. Ano to, may Pokemon dito, o laruan. Yan. Doon tayo.
Mommy say we can go Pokemon.
Oh, later, okay? So, paglaro muna ako kay Dengdeng kami eh.
Yes.
Ayan, nag-start na nga sila mga kitsay. So, dito lang ako, antayin ko lang sila. Ayan na nga, dito lang ako. Titignan ko sila, I mean. Tingnan mo yung alaga ko, kung ano ginagawa. Oops! Oh, di ba hindi niya alam? Hindi pa niya alam. Nagpila-pila kami dun para dito sa may sticker.
Wow, have
Ayan. Tingnan niyo sa likod namin mga kitsay, ang daming tao nakapila. Nagpila din kami doon para lang dito.
Oh, this is eating.
<laughs> Yes. Eh, pupunta kami ngayon kakain. Kasi pupunta sila sa Macau mamaya sila amo. Yes? Nga, nagutom ang Tengteng kaya bumili siya ng tinapay dito. Magla-lunch pa naman kami.
Oh, oh,
Yan, order na kami ng pagkain. Wala pa si ala amo babae. Yan yung pinila-pilahan namin doon.
you see this is Sajuda.
Yes, I can see it. Wow.
Sajuda.
Dami ng order. Dalawa lang kami ni Amo pumunta ng mga bata doon sa ano, Pokemon. Tingnan mo nga mga kids, naka-order na kami at saka tumawag yung ano, pumunta lahat sila doon kasi meron daw yung Pikachu show. Ayan, ako na lang naiwan dito, kainin ko. Pag balik nila wala na, ubos na yung sa akin. <laughs> Ayan, order nila Amo sa kanila. Bantayan ko kasi dito yung mga gamit nila eh. Kain na lang ako dito mga kids mag-isa. Pagbalik nila, ubos na yun sa akin. Wala na pala ng order ko. Ayan na nga, kumakain na din sila.
Thank you. Hello. Thank you. Hello. Hello. Thank you.
Oh, where is your seatbelt?
You buckle mine one, right? So I cannot buckle.
<laughs> Bye-bye!
Bye, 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 Chichi.
<laughs> I'll see you next week!
See you tomorrow.
<laughs> Habang nagtutupi ako mga kids kasi umalis sila ama yan, tinutuloy ko yung tinupi ko. And then may nagdoorbell naman, so pupuntahan natin ang deliver. Darating na daw ang deliver ni amo ko. Sinabihan din naman ako ni amo na may darating na deliver. So punta tayo dito para kunin natin. Thank you. Okay. Thank you. Bye. So, and buksan nga natin yung deliver ni amo. Hindi to maraming deliver mamaya. Darating ulit ang ibang deliver. Hanggang ano sila doon. Actually, sinasama ako nila amo na pupunta ng Macau. Kasi sabi ko, ayaw ko. <laughs> Kasi day off ko din sa ano. Kasi sabi ko, uh, pupunta din sana kami ng mga kaibigan ko. Sabi ko kay amo, kaso nga lang, hindi kasi ako pwedeng mag-overnight ba doon. Eh, yung mga kaibigan ko mag-overnight sila doon. So, kapag uh, pupunta ako doon, malilate akong uuwi kasi may curfew pa ako. So, sabi ko, hindi na ako sasama. Tapos sinabi ko kay amo, sakto naman na pupunta sila doon. Kaya sabi ko, punta din sana kami ng kaibigan ko kay amo. Kaso nga lang, hindi ako pwedeng mag-stay out. Kaya ano, sabi niya, sama ka sa amin. Sabi ko, ay hindi. <laughs> Kapag sama kasi ako sa kanila, hindi wala akong ng day off, wala kasi, kaya hindi ako sumasama kasi sila amo kapag pumupunta sila sa ibang bansa or ano kasi hindi mo din mae-enjoy. Ayoko, ayoko sumama. Mag, gusto ko mag-isa ako dito. <laughs> Mag-isa na lang ako dito sa Hong Kong. Mas ano ko pa. Kaya yun, hindi ako sinama. Kasi day off ko din ng dalawang araw. Bukas isa pa sa isang araw. So, maglilinis pa ako ng kwarto ni amo. Mamaya. Tagal kasi namin doon sa ano, hindi ng umaga.
At ayan nga mga kitsay, sinimulan ko nang nag-magic ng bahay ni Amo dahil dalawang araw ang day off ko. So yung dalawang araw na yun, hindi ako maglilinis. Kaya nilinis ko na lahat at minagic-magic ko ba. Ay magluluto ako mamaya at, at tinatamad akong lalabas na bumili ng pagkain ko. So habang naglilinis ako, nakasalang na din yung kanin ko, yung rice cooker para ulam na lang yung iluto ko mamaya and then maligo na din ako. Ayun, tapos ang trabaho ni Kunyang. So ayan nga mga kitsay, nakaluto na ako. Tapos na akong naglinis and naligo na din ako. So nag-open ako ng sardinas. Ayan, niluto ko siya. Painit ko siya. Sardinas to mga kitsay. Ito siya, oh, smiling fish. Oh. Bumili kasi ako ng dalawa with chili sauce. So ayan na nga ang smiling fish ko mga kitsay. Kain na po tayo. Smiling fish talaga siya. Kain po tayo. Mag-isa lang kasi ako. So magkakamay tayo. Samahan niyo ako. Kain tayo. So ayan, kain po. Mmm. Sarap. Tapos manonood tayo, ano? Hindi matutulog na mamaya. Mm.